Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Kakalabas lang din po natin sa trabaho. Ayan, ginabi na tayo. Naglatag pala kami ng lambat ni Lakay Brian. So ngayon po ay magdala muna tayo bago tayo umuwi. Para meron na agad tayong mahuli na pwede natin pang dinner kasi bukas pa yung ating lambat. Yung mahuli natin bukas, bukas na lang natin ulamin. Subukan natin kung meron tayong mahuli. Si Katoto pala ay nandito rin. Nagdadala rin po siya. Medyo dumilim na po.
Oh, maraming nakuha.
Pasensya na rin kung medyo
Maraming nahuli si Katuto.
marami na huli ni Katoto. Ang dami na huli ni Katoto.
Oh.
<laughs> Marami ka na huli to. Ay, si Katoto. Kasama natin.
Oh.
Ang pangalan po ng channel niya ay Toto TV.
Toto TV.
Pares lang po kami ng spot ni Toto. Kaya madalas nagkikita po kami. Pangkilaw. Pangkilaw.
Toto yo.
Tuyo. <laughs>
Sayang no?
Oh, malaki.
Sayang nga yan. Hindi ano. Hindi na isalba. Yan, hagis tayo. Try natin dito. Layuan natin.
Eh,
Papa rin.
Layuan natin.
wala. Oh. <laughs>
Malakas yata ang higop dito. Lakas na ng higop. Pre.
Buksan na kayo. Ayun ko.
Hinigop.
Ayos na po yung huli natin. Tulungan mo natin si Papa rin.
<laughs> Sumabit.
Unang hagis, sabit. Dito ka nakadali na ng sapsap.
Oo. Laway. Masarap eh. Alinamnam. Masarap yung ano. Tangke.
Maraming ano yon. Bugi.
Saka ano, yung bukaong na malaki.
Oo.
Ang sarap eh.
Masasarap.
Yung malaki yung nakuha ko doon.
Wala. Yun, nakuha. Walang huli. Lakas ang higop. <laughs> Dito, mababa na eh.
Yun. Malakas ang agos. Nakakuha pa yung lakay.
Oo.
Yun, lakas ng agos oh. Yun. Dito na, malakas naman ang agos.
Sa kabila, higop.
Oo. Malakas ang higop. Pero mukhang may nahuli. Ano kaya to? Sana hindi nakawala. Meron. Ayun. Meron nga. Uy. <laughs> Anong tawag dito?
Kabase.
Kabasi. Oo. Meron tayo huli na isa. Oo.
Oh, malaki.
Nakaisa na tayo. Isa pang hagis. Tapos lipat tayo dun sa sinasabi nila kay Brian na gilid-gilid doon sa kabila. Ngayon guys, lumipat tayo dito sa gilid. Dahil doon sa kabila ay wala na tayong mahuli. <laughs> Iisang piraso tapos doon sa kabila.
Dito kami si na Jim eh.
Oo. Malakas ang higop.
Dito kami.
Suyurin natin to hanggang makarating tayo dun sa dulo. Kahit mga 30 minutes lang siguro, 20 minutes.
Doon, hanggang. Oh.
Dito lang ay.
Oh. Okay, pag ganyan ka.
Gawin natin dito. Kailangan natin persahin. Baka sakali makahuli tayo ng malalaking banak.
Banat.
Wala nang lumot dito na marami.
Wala.
Inubos na yata ng isda eh.
Ito, naka-gilid.
Ah.
Oh, ano yan? Ayan. Eh. Kahoy.
Kahoy. Uy, meron oh. Ano to?
Kabasi.
Kabasi. O, di ba kahit pa isa-isa. May kahoy pa. Uy, harap mo. One down.
Yan.
One down. Alis ulit tayo.
Oh.
Kahit pa isa-isa, importante meron.
Wala pang hipon, no?
Oo. Wala pa ya. Wala pa ba ngayong hipon?
Wala pa.
Oo. Sila kay Brian pala ang madalas dito kasi sila ang malapit dito. Ay, meron pa pala dito.
Ano yan?
Uy, bugaong oh.
Oh, bugao.
<laughs> Kala ko isa lang nahuli natin guys.
Oh.
May bugaong pa pala oh.
Dito kami, naghuli.
Ayun oh.
Oh, bugaong.
Bugaong. <laughs> Hindi natin nakita kasi madilim. Nakasingit siya sa ilalim.
Kahit pa ganyan ka.
Ha?
Kahit paano ka. Ano. Mababaw naman yan. Go.
Lusong tayo kusog.
Sana rin naman tayo. Hirap palayo yun ah.
Ah.
Hirap palayo.
Kitang-kita eh. Hindi masyado nagpaparamdam yung mga banak.
Oo.
Pag ano, nalambat.
Oo. Hindi sila natalon?
Hindi.
Hindi kaya pagka ano no, bangus.
Oo.
Talagang talunan agad. Meron. Ano to? Ayun oh. Kabasi. Meron dalawa.
Hello.
Ito.
Wala yung malalaking banak. Ayun ah. Hindi nagpaparamdam yung mga banak eh.
Oh, hala. Ito, mga salinya si kabasi lang. Malay natin mamaya may magparamdam.
Oo.
<laughs> Hindi natin alam. Salamat kay Lakay kasi sinamahan niya tayo. Salamat sa kanyang oras. Ayan si Katoto.
Uwi na.
Uwi ka na to. Uwi na daw si Katoto.
Oo, uwi na.
Nakakota na siya. Oo, sige, ingat.
Sige lakay!
Ano palayo?
Ah.
Hindi mapalayo. Ay, meron, meron!
Meron?
Malakas! Ay, malakas! Ano kaya itong malakas? Oo, lakas! <laughs> Lakas! Sana hindi makawala. Ano kaya ito? Oh, lakas! Dahan-dahanin natin.
Meron?
Nakikita ko dyan, Lakay.
Oo.
Sana hindi makawala, Lord. Ang laki.
Sana hindi nakawala. Dahan-dahanin natin guys, baka makawala eh. Ang laki pa naman oh.
Oo, oo. Malaki ah. Oh, nagparamdam na.
Paramdam na ang banak.
Ano yan? Oh, banak malaki.
Yan lang malaki. <laughs> Ang laki oh. Woo. Dalawa pa, laki. Wow, grabe oh.
Si
Jackpot, jumbo. Dito lang tayo sa gilid na. Oy, may malakapas pa oh.
dito kami. Diyan lang. Yan, naka ano kami hanggang sa tapat ng tulay.
Diyan lang no. Ang laki oh.
Makakuha ng apat na malalaki doon. Malalaki ah.
Ayan oh. Oh. Oops, oops, oops. Baka makatakas.
Hindi.
<laughs>
Tignan mo.
Ang lakas oh.
Mataba.
Thank you Lord. Ang laki. <laughs> Lagay natin sa lagayan. Woo!
Taba.
Jackpot. Yeah. Meron pang isa.
Malakapas.
Malakapas. Uy, uy. Ay, tsura ng malakapas. Magkakamukha sila nung kabasi. Yun.
Malalaki ang banak dito sa gilid.
Dala pa tayo. Siguro natin hanggang doon sa may ano.
Tulay.
Sila laki, marami rin daw nadadala dito.
Lalaki.
Ang lalaki daw. Pero ulit natin, baka makadali pa tayo.
Isang bato ni Jim. Apat, lima.
Oh,
Banak. <laughs> Hindi nagpaparamdam eh. Diyan lang marami noon eh. Oh.
taasan lang natin. <laughs> Kasi pagka meron, malakas.
Oh.
Nanginginig dito, wala.
Wala.
Walang nanginginig eh. Walang malakas. Ang pagka ano.
Mababaw yan.
Meron ba? Wala. Puro lumot.
Sige.
Kitang kita.
Uy, yun!
Oh, meron.
Tumalon! <laughs> Meron, ano kaya to? Oh, banak ulit.
Banak. Oh, baka marami dyan. Eh, sino gym noon? Marami dito eh.
Dahan-dahanin natin.
Oo.
Oo. Ano kaya yun?
Oh, sa labas yun ah.
Lumabas nga. Naku, nakatakas yata.
Dito kami, maraming nakuha eh.
Dahan-dahanin natin para pumasok sa butas sana eh. Naku, nakatakas.
Takas?
Oo. Sayang yun.
Hindi, meron.
Meron.
Wala. Wala. Ano yan? Malak. Malak.
Ayun, may malakapas oh. <laughs> Ang laki. Paisa-isa lang guys, pero okay na. Nakuha lang yung isa.
Tumalon.
Tumalon. Malakapas. Oh.
Malakapas. Tumalon eh. Maliliit yung hipon.
Ha?
Maliliit.
Saan? Oo nga oh.
Oo.
Sama mo na. I-ano natin yan.
Yan.
Dito na natin mapabilog ah. Ayun oh.
Oh.
Doon tumalon. <laughs> Kaya nga eh.
Nasa gilid lang sila ah. Tumalon pa.
Tumatalon.
Yung sa akin kasi mabigat.
Ah, mabigat. Oo nga. Mabilis lumubog no.
Kung nakahanap ng butas, ganyan yan lang. Makatakas.
Oo. Uy, meron.
Meron.
Ano to? Ano kaya nahuli natin?
Ano yan?
Wala. Saan yun? Oh, wala. Kala ko meron. Parang meron eh. Ano ba yung kitang? <laughs> Bato pala.
Bataw?
Wala. Ito to.
Tilapia. Ano yan? Tumalon yung isa.
Tilapia guys. Tilapia dagat.
Mataba. Mataba!
Ayun oh.
Oh.
Tilapia dagat. Mga isang dangkal lang size. Yan, ilang hagis na lang po. Uwi na rin tayo para makapagluto pa. Luto pa ng ating pang-ulam.
Pangulam na to.
Dahil mag alas 7 na rin po ng gabi. Dahil bukas ay meron pa kaming babalikan ni Lucky Brian na lambat. Abangan nyo na lang po yun sa ating susunod na mga vlog.
Hindi tagilid.
Kumagis na lang.
Sa gilid lang sila.
Sa gilid lang.
Diyan. Ito dyan. Diyan. Marami dyan eh. O sila. Oh, watak!
Sana madali na yung nasa gilid. Malumot dito.
Nasa gitna.
Ha?
Pagilid na eh. Yung mga lumot.
Diyan kayo may sabit dyan?
Saan?
Yung umakyat kayo dyan?
Ay, meron ata doon.
May sabit?
Oo.
Huwag na.
Malalim pa down.
<laughs> Huwag na. Last na lang dyan. Dami lumot na kayo.
Lumot? Marami dito?
Oo.
Meron, meron. Ay, tilapia.
Kaya nga, meron tayo. Tilapia oh. Dito tayo magtanggal. Ito, tilapia ulit oh.
Dalawa.
Dalawa ba?
Yeah.
Yung isa. Ang dami lumot. Ito. Tilapia dagat oh. Masarap-sarap to oh.
Oh. Sarap yan.
Mga good size na tilapia dagat. Oh, maliit yung isa. Balik natin to, masyado maliit. Yan. Oh, hagis pa tayo, isang beses na lang.
Oh. Sige.
Medyo madulas. Last hagis. Meron man o wala. Okay na yan.
Meron. Meron na huli.
At least meron tayong nahuli.
Meron.
Meron kaya?
Meron. Meron. Pumuputi.
Merong sabi.
Ha? Diyan lang. Mababaw lang dyan. Meron man nahuli ah.
Ha?
Meron.
Ano ba?
Mababaw lang dyan. Diyan ako malalim.
Saan?
Diyan ako malalim. Ito ako naglalatag ni Tuto eh. Yung ano, bubutrap.
Oo. Yun, meron tayong huli.
Meron. Oh, ano yan?
Pumuti. Ano to? Malakapas yata.
Malakas.
Eh, meron pa rin.
Meron pa tayong isang nahuli. For the last time. Oo. <laughs> Kabasi. Ayos na. Ayusin ko lang po itong lambat natin. Linisan ko lang. Yun. Ngayon po tapos na tayo maglambat. Yung ating lambat naligpit na natin. Tapos yung ating mga huli yan pala. Ayan. Mga sari-sari po yan. Ayan. May tilapia, banak, kabasi, malakapas, tsaka yung malaki natin banak.
Kabasi.
Ayan. Ayos ang ating gabi ngayon. Maraming salamat pala sa ating nakasama kay Lakay Brian. So uwi na rin po tayo. Dahil gabi na po. Ayan. Maraming salamat sa kanya kasi nakasama natin siya. Let's go. Ngayon po, nandito na tayo sa dorm yan. Medyo haggard na tayo. Mamaya na tayo maglinis kasi kakatapos lang natin maglinis ng isda. So magluto naman po tayo ngayon. Tapos yung ating isda, nahiwa-hiwa na rin po natin. Ito lang muna yung ating iluluto. Kamatisan po natin. Sari-saring isda po ito. Banak, bagaong, tsaka malakapas. Yung iba po linagay natin sa rep. Tsaka petsay. Umpisa na po natin magluto. Tapos dito po sa kalan, nagsalang na tayo ng ating kaserola na may tubig. Ilagay na po natin yung ating sibuyas, luya, at tsaka kamatis. Sabayan na. Dahil nagutom na. Yun po, kuluan na. Ilagay na po natin yung ating mga isda. Yan. Oops. Sabayan na po yan. Maglagay tayo ng paminta. Tapos, asin. Yan. Dagdagan na lang po natin ng konting patis. Tapos, patis. Yan. Isang sandok lang po kasi naglagay na tayo ng asin. Yan. Yan po, kuluan na ulit. Lagay na po natin yung ating petsay. Sabayan na yan. Yan. Kinamatis ang isda. Isang kuluan pa po. Kain na tayo. Yun po, luto na yung ating kinamatisan. Kain na po tayo. <laughs> Ayos na.
Oh, linaw ah.
Malinaw. Yan. Ngayon po, kain na tayo. Ito na yung ating ulam, yung kinamatisan. Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa kahirapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aking pisang pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako sa aking pagkain. Yung si Paring Jester po ay nakakain na rin po. Kain po. Unang higop.
Wow! Ah, tama-tama. Napagod tayo kanina kakadala. Yan ang ating ulam ngayon. Wow. Ulo. Kain. Wow, the best. Sariwa.
Busog.
Maraming salamat pala kay Lakay Brian. Nakasama natin. Kunin natin yung ulo ng banak. Ayun oh. Wow, ang taba. Wow. <laughs> Kain po. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa mga palagi nag-like, nag-share ng ating vlog, sa mga nagko-comment palagi, sa mga silent viewers natin, thank you po sa inyong lahat. Sinasamahan niyo po ako sa bawat fishing adventure natin. At kahit ano pang vlog natin ay nandyan pa rin kayo. Thank you po. Mag-isa man natin o may kasama man tayo, yan, nandyan pa rin kayo. At siya nga pala, si Lakay Brian ay magkaiba po kami ng dorm. Yung dorm niya po malapit doon sa dagat. At saka yung pinagtatrabahuan niyang company. Tayo naman, dito naman yung pinagtatrabahuan natin. Tsaka yung dorm natin magkatabi rin. Yung aming nahuli ay pinaghatian na lang po namin ni Lakay.
Pre, nakita mo ng ano? Nakita mo ng buwan.
Buwan saan? Wala nga eh. <laughs> Makulimlim. Kaya sana half moon lang eh. Titignan ko kung legit. <laughs>
Ano bang magandang resolution 4K 60?
Saan ba? Sa cellphone?
Pag sa video.
Pag sa video, pwede yun.
4K
4K. 30 lang.
30.
Pag 60, pwede rin kaso masyado nang mataas eh.
Yung ano niya.
Yung FPS niya. Tsaka depende rin sa cellphone. Baka hindi.
Yung ginagamit nyo.
Sa akin? Pag sa GoPro, ano lang yun, UHD lang. Ay, FHD lang. Or 1080 by 60.
180p.
Yun.
60 fps.
Yun mga FHD lang yung mga yun. Full HD. Pero pag mga 4K, mga UHD yata yun sa cellphone. Sarap po. Grabe, ang taba oh.